What's up, madlang people? Magandang hapon po. I'm Rachel. I'm forty-five years old, ang theater actress ng Cavite.
Oy! Theater actress.
Theater actress! Ano, ano, ano na, ano, ano na pong mga plays ang nasalihan ninyo?
Mga play.
Um, med, apat na po. Uh, Monumento, eighteen ninety-six. Ward four four eight, it's all about H I V awareness. Uh, Daphne and the Olympians. Ngayon, meron kaming sa July fourteen. It's all about uh, human papilloma virus. It's H P V. Kasing halaga.
Mm.
Oh. With the awareness pa.
Pareho kayo ni Karylle. Si Karylle kasi theater
Oo.
Oo nga.
Theater actress at a Karylle.
actress din. Nagmo-musical din po kayo?
Hindi po, pang-arte lang. Hindi marunong kumanta.
Uh, ayan, ang ganda.
<laughs>
Parang ang sarap-sarap. Ako na-amaze din ako sa mga theater performers, theater
Mm. Theater.
Oo.
Lab Fest tomorrow.
actors. Ano pong pick-up line niya para kay Sir Michael?
um, Michael, uh, sana I D ka na lang.
Bakit? Bakit?
Para pag nawala ako, alam nila sa'yo ako.
Uh,
Return to owner.
oo. Oh, Sige, I D siya.
Iba ang mga pick-up.
Pero kailan nakasukbit dito lagi? <laughs> Nakaganon lang si Michael sa dibdib.
Ang, ang bigat nun! Ang bigat nun.
I D mo pala eh. Nagkaroon na rin po kayo na asawa dati or single po kayo ano?
Um, I end up my twenty-five years of relationship.
Mm.
Pero magfo four years na akong single.
twenty-five.
Ah, okay. Never kayo nakipag-date pa ulit?
Oh.
Never pa.
First pa ito kung sakasakali.
First time.
Oh.
Kaya sa kanya na binigay ang I D.
Yes. <laughs>
Yeah!